Araw mga pintura. So bali ngayong araw mga pintura, papakita ko sa inyo kung paano ba tinitimpla ang asvesti mga pintura. So mga pintura, kapag titimplahin nyo lahat yung isang bag na asvesti, kailangan ito ng seven hundred fifty milliliters na tubig mga pintura, no? So kung kalahati lang ang inyong titimplahin, uh, kailangan nyo ng three hundred seventy-five milliliters mga pintura. At kalahatiin nyo lang din yung hardener na itong aking hawak, no? Yan. Yan ang unang-una nyong ihahalo sa tubig mga pintura. At tsaka nyo isunod yung asvesti mga pintura. Kalahatiin nyo lang din. At haluin nyo ito sa loob ng walong minuto mga pintura para tunaw na tunaw yung powder niya. Yan, yan yung asvesti, yung binubuhos ko na yan mga pintura. Haluin nyo lang yan sa loob ng walong minuto para maganda yung pagkakatunaw niya mga pintura. So yun lang mga pintura. Sana may natutunan kayo sa video na ito, no? So yun lang, abangan nyo kung paano siya ipahid mga pintura sa susunod na video. Let's go!